Hello guys! Uh, ngayon po ay kukuha ko ng binhi ng bangus. Kasama ko po si Ber Ordan. Ayan po. Papakita ko po sa inyo ang mga binhi. Ari po ayan, at nakalagay po sa lambat at binibilang po nila. Ayan po, ayan po yung may-ari, yung kumakaway. Kaya naman po nagbibilang po sila ngayon. Iniimpake ang mga binhi at ibibiyahe po namin yan maya-maya. Uh, ihuhulog po ito sa plaisdaan. Makikita niyo po dyan, uh, yung iba ho ay nagbibilang at yung iba naman po pagkatapos bilangin, ilalagyan na ng oxygen para po maibiyahe namin sa ibang lugar. Ayan. Pagka naglagay ng oxygen, papalipitan po nila para maisarado at mailak ang binhi na nasa plastic. Hinahaluan din po nila ng konting tabang yung nasa plastic. Alat po yung tubig sa plaisdaan na yan. Kaya hinahaluan ng konting tabang para hindi bumula pagbiyahe. Ayan o, ang bilis magpalipit ng batang ito. Ang lupit. Ayan nga po, naibiyahe na namin yung bangus. Sinasakay na po sa kartilya nung bantay. Ayan. Isa-isa po, medyo pasok, papasok po sa loob yung plaisdaan eh. Ayan o. Kinarga na ni Boy at tinutulak na papuntang plaisdaan. Nahakot na nga po namin ng bangus. Naglagay na rin po sila sa sako para po mapabilis. Ayun guys, oh. Ang size po ng bangus na yan, apat lagpusan. Malalaki po ang size na itong nabinhi na, na yan. At three to four months lang po, pwede mo na siyang harvestin pagka ganyan kalalaki ang binhing nakuha natin. At depende rin po sa pagkain kung gaano siya kalaki. Pag maganda ang bigay mo pagkain, maganda rin lumaki ang binhi. Kaya naman dapat po suportahan natin ang pagpapakain sa binhi. Depende po sa dami. Ang hulog po ng plaisdaan na to, alimango, sugpo. Kaya maganda pong pang-aerator atong bangus na to o pampagalaw ng tubig. Kaya guys, mas maganda po may hulog ng bangus. Thank you for watching!